Hello guys! Nandito kami sa palaruan ng mga bata. Ayan, sarap dito magpahangin. Papahangin ang aking maliit na little one. Galing na sa school. After school, mag-play naman siya. Ayan po ang baby ko. Ah! Ngalay ako. Ginawa akong tagano. Seesaw. Ayan po. Ayan po yung palaruan ng bata dito sa ano, sa aming lugar. Simple lang, pero masaya na rin mga bata dito. Sarap dito, mapuno. Lamig ng hangin. Ito, may bilhan ng pagkain pag nagutom. Ayan yung municipal. Ayan. Ganda oh. Okay na! Sasakay na dali! Ayan. Ang ganda. Nire-renovate yung ano, gymnasium. Enjoy ang baby ko sa paglalaro. Ayun guys, ang baby ko naglalaro. Ayan, simpleng palaruan lang. Masaya ng mga bata dito. Ayan po yung kabuuan ng mini playtime ng mga kids. Ang baby ko, saya. Happy ka naman? Hmm? Sige, laro ka lang dyan. Mamaya uwi na tayo. Tara na. Ha? Uwi na tayo.